Hello guys! My name is Miss Thur T V and welcome sa aking channel! <laughs> So for today's video guys, hindi tayo usapang YouTube guys. Magmamarites tayo guys about sa mga nangyayari dito sa social media po guys. Ayan, kung interesado kayo sa marites ko guys, is mag-intro po muna tayo. Intro, pasok! So, ayun na guys. Ayun na nga guys, no. Tinapik ko guys si Annalyn po guys, no. Last video ko po guys. Kasi gusto ko po siya guys suportahan guys. Alam mo guys, naawa po kasi ako sa kanya dati, yung kanyang nakaraan. Talagang na-experience ko yun guys, no, kung paano ka guys laitin ng ibang tao sa itsura mo. Ayun, ako dati guys, no, nung nag-asawa ako dati guys, ang itsura ko po guys kasi, kakaiba po guys yung itsura ko. So, yung napangasawa ko guys, medyo may itsura po siya guys, no. Pag tumabi, pag tinabi kami guys, talagang pansin agad siya kasi maputi, singkit yung mata, matangos, yung ilong, yung alam mo yun, ang layo mo talaga sa kanya guys, no. Kaya nandun yung critics, talagang inaano ka guys, no, binubuli ka, no. Sa amin guys, lagi akong tinatawag ng Raisa, ganun-ganon, tapos pango pa yung ilong, ganun-ganon. Lagi ako guys nilalait dati guys. Ramdam na ramdam ko yun dati guys, no, yung panlalait. Tapos, <clears throat> ako kasi dati guys, nung nakapag-asawa ako dati guys, at the age of nineteen, nakapag-asawa ako, is akala ko guys, yun na yun guys, yung lalaki talaga na uh, para sa akin. Ganun kasi ang pag-iisip guys ng bata pa nag-asawa. At mabilis tayo talagang maniwala talaga pag mahal natin isang tao guys, no? Parang kala natin guys, is siya na talaga ang buhay natin. Kaya tinalikuran ko lahat guys, hindi ako marunong mag-Facebook, hindi ako marunong guys sa social media, wala akong alam guys, no, about platform po guys, kung gaano pala guys kasaya dito. Sobrang saya pala dito guys, pag malaman mo guys yung mga nangyayari talaga dito. Sobrang saya dito guys talaga guys, as in. Kaya dati, talaga guys, no, feel ko si Annalyn guys, no? Kasi sa totoo lang si X B, pogi si X B, kaso ano lang siya guys, bungal. Pero kung uh, hindi siya guys bungal, tas pagmamasdan mo guys si X B guys, may itsura guys si X B guys. Kasi yung forma niya lang kasi, iba yung forma niya. Pero pag tinabi mo sila ni Annalyn, mas may itsura dati si X B. Kasi si Annalyn talaga dati, sobrang payat niya guys. At alam mo guys, war freak siya guys. Yung talagang makikipag-away talaga si Annalyn guys para kay X B. Mahal na mahal niya talaga dati guys si X B guys, no.
At basta, kaya ako guys na sa kanya ako nag-support guys kasi gusto ko guys na nung nakita ko siya guys, no, kasi uh, matagal guys bago ko siya nakita ulit. Yun, yun ang totoo guys. Matagal bago ko siya nakita ulit. Nung nakita ko guys yung love team niya, nung una natuwa ako guys, no, <coughs> okay yung love team nila. Pero nung nalaman ko guys yung mga bagay-bagay guys, no, na na ganun po guys. Kaya ngayon, naawa ko kay Analyn. Kaya sa inisip ko guys na deserve ng bata na to na magkaroon siya ng break sa social media. Kasi sa totoo lang guys, magaling naman siya guys, no, pag tinuruan siya ni, ni, ni Idol Juban, na ano niya naman guys, no, magaling siya mag-arte-arte guys, magalit-galitan, no? Tapos biglang nakita mo siya for, for how many years, no, na pagsilip mo, wow, para na siyang dalaga guys, at hindi na siya guys yung ano ang inaano mo, ganyan kasi yan guys, no, pag nagalit siya, ano, ganyan, ganyan, nagmumura yun guys, ganun siya guys <laughs> yung karakter niya dati guys, no, sa kalsada guys, ang ingay niya guys, ano siya guys, parang palengkerang, hindi mo maintindihan guys, pero ngayon guys, ibang-iba na talaga siya guys, naturuan na siya guys ng uh, kung kailan siya, uh, basta naturuan na talaga siya guys ni Juban guys ng yung tamang pag-aano niya guys no, sa tao, pag siya, shoutout siya ng maayos, hindi na siya gaya ng dati talaga guys, ibang-iba. Kaya doon ako guys talagang natuwa talaga ako guys, kaya ko siya kinontent. Kasi gusto ko guys makita ng tao guys na lahat tayo, may karapatan tayo na magbago, may karapatan tayo guys na uh, may karapatan tayo na i-accept ng ibang tao, hindi lang tayo na ida-down tayo, i-compare tayo sa partner natin. No, kagaya sa, sa, ano, sa partner ni Analyn, poging-pogi yung partner, tapos syempre siya, uh, maganda siya, pero iba ang, ang beauty niya kasi guys, iba. Iba ang beauty niya guys, no? Gaya sa mga beauty namin, <laughs> char. Hindi iba ang beauty niya guys. Sa totoo lang guys ha, hindi sa pagmamayabang talaga guys, sa totoo lang. Dati, meron kami guys na, um, nung high school pa kami guys, sa high school pa mga, mga dalaga pa yun guys. Alam nyo guys, yung mga kaibigan ko guys, sobrang ang gaganda, parang mga foreigner yung mukha, ang puputi. Kasi ako dati guys, sobrang itim ko. Ganyan ako kay Analyn talaga guys, itim na itim ako guys, as in. Kaya out of place ako guys lagi guys. Kaya ako dati guys, meron, takot ako dati guys magpa-picture. Ay, kukunin ko guys yung, kahit nung ano na guys, no, nung, nung umano na ako guys, no, tumanda na ako guys, yung sa mga tropa-tropa, yung mga nakakilala sa akin guys, no, ayaw ko guys magpa-picture. Bakit ayaw ko magpa-picture guys? Kasi pag tinabi ako sa kanila guys, ibang-iba yung itsura ko talaga guys, no. Sila ang gaganda nila guys, sexy, gaganda. Kaya ano ako guys, no, may inferiority complex ako at ano ako guys, no, Na out of place ako guys, kaya hindi ako nagpipicture dati. Kaya nga sa inyo, hindi ako nagpipicture dati. Kaya nakikita ko si Analyn guys, no, na pwede palang magbago yung tao. Di ba? Pwede palang magbago guys, basta meron lang nag-aalaga sa'yo. Tapos, ngayon guys, no, meron na siyang bagong kakulab guys. At yung kakulab niya guys, is si Boss Fallen. Ayan, uh, follow nyo guys si Boss Fallen guys. Suportahan nyo po siya guys sa YouTube, Boss Fallen. Tapos ang kanyang TikTok, Boss Fallen. At ang kanyang ano guys, yung kanyang Facebook, Boss Fallen din. At ang Juban David Production guys. Yan, sinusuportahan ko yan sila guys kasi sila yung nag-aalaga kay Analyn. Parang pang return, pang thank you na lang yan sa kanila guys, sa ginawa nila guys para kay Analyn po guys. Kasi sobra talaga nila guys na dinevelop si Analyn talaga guys. Kaya you know, maraming nagsasabi guys no na hindi bagay, kesyo ganito yung kulay, kesyo ganyan. Alam nyo guys, maganda talaga si Analyn guys. Iba yung beauty niya, lalo na pag na, napatangos na yan yung ilong niya kasi nakaschedule po yan talaga siya guys na uh, papatangusin yung ilong niya guys. Yun. Kaya abangan nyo guys no, pag, pag uh, talagang naisakatuparan niya yan lahat guys, yung kanyang uh, mga ano sa kanya guys no, yung mga break na binibigay ni Lord sa kanya. Alam mo, nung nag-comment ako sa live guys, sabi ko, Analyn, pagbutihin mo yung ano, lagi mo isipin, daming nagmamahal sa'yo. Tapos sabi ko, lagi ka lang magdasal, hayaan mo yung mga tao na nanda-down sa'yo. Kasi alam niyo guys, yung mga basher guys, grabe manlait talaga guys, sa totoo lang. Pero alam niyo sa ngayon, sa gaya niya, sa nag-collab sila ni Boss Fallen, nakakatuwa talaga guys no, kasi alam mo yung parang binigyan niya ng priority si Analyn guys, na yung story sa kanya iikot, ayan. Tapos, ang um, dami nagsasabi, uy, nandidiri yan si ano, ayaw ang hawakan kasi ganito, ganyan, ganyan. Dami na nila guys sinasabi guys na hindi magaganda. Alam mo yun, mas lalo sila guys, ganyan sinasabi nila, mas lalo kong susuportahan si Analyn kasi ayaw ko guys yung ganyan mga tao guys, na nagmamaliit ng kapwa. Yun ang pinakaayaw ko talaga guys sa isang tao guys, yung masyadong mayabang at minamaliit ang kanilang kapwa. Kasi ito tandaan nyo guys ha, kung minamaliit nyo isang tao, dinadown nyo, pinagtatawanan nyo ang isang tao, mas lalo yan guys itataas guys, mas lalo lang guys na ibibless ng Diyos guys. Kasi walang ginagawa sa inyo tas dinadown nyo, na ang gusto lang naman niya is mag-vlog. Gusto niya lang naman guys na magkaroon din siya ng break guys. Kasi si Analyn po guys, sa hindi po guys nakakaalam po guys, may anak po yan guys. May anak siyang isa guys. Ayan. Kaya kung walang tumutulong sa kanya guys, siguro guys, is kung saan saan na siguro si Analyn guys, no? Kasi sa totoo lang guys, wala naman talagang tumutulong sa kanya. Wala siyang family dati na nakikita ko na nandyan sa tabi niya guys. Wala.
Tapos ngayon guys is yun nga, nagpapakita yung mga kapatid niya. Gusto ng mga kapatid niya na kunin siya. Pero sa totoo lang, uh, kung ako kapatid, magpapasalamat ako kung merong isang tao na tumutulong eh. Kasi alam mo guys, sa panahon ngayon, ang hirap maghanap ng tao na tutulungan ka talaga. Yung totoong tulong ah, yung tutulungan ka talaga ng tao nang walang panghuhusga. Iba na ngayon ang mundo guys, wala, mahirap lumapit sa ibang tao guys. Minsan imamarites ka pa, tatawanan ka, sasabihan ka pa, bakit ganito, bakit ganyan siya, ganun ganon, ganun ganon. Ganun ang tao guys eh. Hmm. Tulungan mo yung tao, o anong ibabalik sa'yo? O imamarites ka pa, kunyari sa harap mo okay. O diba? Tapos ganyan ganyan. Huwag tayo guys magja-judge ng ibang tao guys kung hindi natin alam ang totoong nangyari sa kanya. Na huwag kang magsalita muna kung hindi mo naranasan ang buhay ng isang tao. Kaya yun guys, no? Kaya ako guys, pag tumagal pa talaga ako sa mga page niyan guys, talaga guys, na ma-high blood ako lagi guys sa mga uh, mga nagsasalita ng hindi maganda guys, no? Hindi maganda guys, no? Na magsalita ka sa kapwa mo, i-compare mo yung sarili mo sa ibang tao, ganito, ganyan. May kanya-kanya tayong buhay guys, yan itatak nyo sa utak nyo. May kanya-kanya tayong buhay, kung ano man yung mga nangyayari sa buhay natin. Kanya-kanya tayong buhay guys, yun lang guys, yun. Uh, see you on my next video guys, no? At abangan natin guys yung mga mangyayari pa kay Analenbataller guys at sa Fallen. Ayan, sobrang kilig ko guys kasi ang gwapo ni Boss Fallen talaga guys. Talagang, pero ayoko naman guys na i-ano ko yung ano ko dyan guys kasi ang gusto ko lang sa kanya guys na professional. Tapos gusto ko kasi guys eh, na ang galing niya guys na uh, may goal siya guys sa pag-vlog niya guys, no? Meron siyang at kailangan umpisahan natin to, dapat matapos. May goal siya guys, no? At uh, nag, nag, nag-exert siya ng effort na gumawa ng magandang uh, serye, serye ba yung tawag, yung short film para po guys na mapasaya yung tao. Yun ang mahalaga dun guys eh. Hindi yung mambabash pa guys, no, diba? So yan lang guys, no? Shout out po sa inyong lahat guys. And sorry, marites na ako guys ngayon ng social media guys. Kasi inspiration po yan sa atin guys na kahit anong sabihin ng ibang tao, kahit anong gawin ng ibang tao sa iyo, kung determinado ka sa sarili mo, wala silang magagawa guys. Nga nga sila, magsalita man sila dyan guys, imarites ka man nila dyan guys, wala silang magagawa kasi buhay mo yan. At wala tayong pakialam sa buhay ng ibang tao guys. Kaya ako kung ayaw nyo sa akin, ayaw ko din sa inyo, pero kung sino yung gusto kong suportahan, yun talaga yung susuportahan ko guys, no. Kaya yan lang guys. Wala lang guys, hindi ako galit ha.
<laughs> Iko-content ko na lang guys kasi gusto ko guys na uh, maabangan nyo rin guys, no? At gusto ko guys suportahan nyo guys si Analenbataller, Juban David Production, Boss Fallen, ang Fallen. Suportahan nyo po guys, no? Suportahan natin guys basta nangangarap guys at nag effort po guys. Suportahan natin at kumuha tayo guys ng technique sa kanila guys kung paano guys maging effective guys sa pag-vlog natin. So ayun na guys, ako si Miss Thur T V and thank you so much for watching my video. Bye guys. Mwah, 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 mwah. Bye guys. Thank you so much.